Oh, bakit Jared? Ba't ka nandito? Ini-stalk mo ako, no? O, paano mo nalaman na may meeting ako kay Missy Chan? Wow, ang dami mo naman time.
Hindi, Gigi. Actually, meron akong...
Meron kang ano? Kunyari ka pa, ini-stalk mo lang naman talaga ako. Alam mo, kulang na lang talaga. Sumama ka sa mga selfie ko, magiging photo bomber na kita. Alam mo, kakaganyan-ganyan mo, hindi naman kita papansinin eh. Kasi no ID, no entry ka na sa puso ko. Tandaan mo yan ha. Alam mo pa.
Sir Jared. Hi, Miss Robles. Sir, sakto dating mo. Nakahanda na po yung team para sa photoshoot.
Photoshoot? May photoshoot siya dito. So, hindi siya pumunta pa para...
So, <clears throat> what were you saying again, Gigi?
Wala. Huwag mo nga akong pinagkakausap, busy ako.
Nice to see you too.
Excuse me.
Aray!
Sorry ah.
Kapit na kapit, ah. Namiss mo ba yung muscles ko?
Ang pilingero dyan.
Walang ganyan attorney mo, no?
Masyado kang feeling, no? Huwag mo ikumpara si attorney sa'yo. Dahil si Eric, naniniwala sa kasabihang honesty is the best policy. Eh, ikaw, puro kapugian lang yung ginagamit mo, manloloko pa.
Eh di inamin mo din. Napopogian ka pa din sa akin.
Alam mo, kahit ang liit-liit nitong elevator, no, hindi mainit. Kasi ang hangin mo. Tingin-tingin ka dyan.
Bakit? Natutunaw ka ba?
Huwag kang feeling dyan, huwag mo pinagkakausap.
Wait! Hindi pa to yung floor niyo ni Missy.
Gag na lang ako, huwag kang mga ilan.
Gigi, I'm so excited na mapumayag ka ulit makipag-collab sa akin. I had so much fun during our underwear fashion show partnership. I'm sure magiging successful din tong summer collaboration natin. Hello?
Hmm? Ano nga ulit yung sinasabi mo? Pasensya ka na, medyo lutang lang ako. Kulang kasi ako sa beauty rest ngayon eh. <clears throat>
Ayun nga, yung sinasabi ko, I had so much fun during our fashion show partnership. And then, alam ko magiging successful tong summer collaboration natin. Diba?
Yes.
I'm so excited. Okay ba sa'yo yung idea?
Sobrang okay. Para sa akin, the best.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.